Kaya ano masabi mo sa biyahe natin, Koy?
Ha?
Gusto mo na ba sumurrender?
Surrender saan?
Sa buhay mo.
Putang ina.
<laughs> Kaya pa, no?
Talo lang yung sumusuko.
<laughs> Mga bro, pagod, pang, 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 pang tatlong balik namin to ngayon. Ang layo pa natira namin. Gusto na namin sumuko pero hindi pwede dahil may pamilya. No, laban lang mga bro. Grabe. Nandito kami ngayon sa ano, ah, uh, mm, S M Mega Mall sa may EDSA. So dito kami, you know, postcard yung ano namin, yung vlog namin. Grabe. Tiis-tiis lang, tiis-tiis. Kayanin pa rin to.
Sampakit ang tirada mo.
Nagpapatawa ka ba? Hindi ka naman kalbo.
Sa sabaw na... Ha? Puta. Walang, walang, walang tumalo sa tali na yan. Wala. Puta ka na. Walang binasbat yung tali nila dyan. Hindi na pang truck yan eh.
Yan na mga bro, tapos na natin ang bang ano, ayun o. Wala nang balikan to. Ubos na. Pangatlong balik. <laughs>